Hello, maayong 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 gabi eh, sa inyong tanan mga boss. Kumusta? Kumusta inyong hapon karong adlaw? Ha, mga boss, nakapick ba mo sa tuang four, uh, seven four zero ang result karong five P M mga boss, no? Ago, nag-remind na po ko sa inyo karon mga boss atong pasakay. No? Atong pasakay mga boss, nag-gate three na pod karong adlaw atong pasakay. Grabe ka power sa atong pasakay mga boss. Di ba nag-ingon, nag-ingon ko sa inyo mga boss na atong pasakay balikin yung lantaw og pag-gate three mo didto sa atong pasakay, no? Mga boss, congrats sa naka nakaka-gate three sa ato ang pasakay mga boss. Nag-gate three na pod atong pasakay mga boss karong adlaw. Wa gyud ko masayop sa inyo mga boss, no, pag-remind. Ha, sa nakapick lang mga boss sa atong pasakay karong adlaw na, nag-gate three na pod. Ha, sa nakapick lang, congratulations sa inyo ha, mga boss. Okay, pahabol ta mga boss sa para sa nine P M, nine P M draw ha. Respetar gihapon ninyo. Mga boss, pagkuha gihapon mo gate three diri sa tuang pasakay mga boss ha. Sa atong pasakay karon, pag gate three gihapon mo diri mga boss sa atoang pasakay. Ha, ang four kini siyang four zero five gihatag nato ganina, zero five six gihatag nato na, six one nine gihatag nato na mga boss ha. Diri lang gikuha ang resulta mga boss sa atuang pasakay. Mo nang giingon ako sa inyo mga boss na sa atuang pasakay pag gate three o gate two mo dira sa atong pasakay. Ha? Nag-remind ko sa inyo ha mga boss ganinang two P, uh, five P M draw, nag-remind pud ko sa inyo ha, nabalikin yung lantaw atong pasakay kay basin magbuhagay na po mag-gate three karon didto og mag-gate two. So wa ta masayop mga boss no, nag-gate three na pud atong pasakay karon. So mga boss, pahabol ta, pahabol ta sa nine P M draw ha. Congrats lang sa naka gate three sa ato ang pasakay mga boss, okay? Magpahabol ta mga boss, sa mga ganahan lang mo sabay sa atong pahabol, sabay lang mo mga boss ha. Before ta maghatag og kanang kombinasyon mga boss, palihog kog like sa ato ang video sa atong YouTube channel na BOSSREN three D Vlog og paki-subscribe na pod mga boss sa wala pa ka-subscribe sa ato ang YouTube channel na BOSSREN three D Vlog. Okay mga boss, sa mga nag-subscribe o nag-like o naglantaw sa atong mga video na gina-upload taga-adlaw, daghang daghang salamat sa inyo ha mga boss ha. Maraming maraming salamat po talaga sa inyo mga boss. Okay? Atong pahabol mga boss para karong nine P M draw. Respetari lang ninyo ni mga boss ang atong pahabol para karong nine P M draw, basin mo buhagay hinuon ni karon no. Ha? Basin mao ni ang kuhaon mga boss ha. Okay, respetari lang, respetari lang ninyo mga boss ha. Basin mao ni mga boss seven four five mga boss. seven four five mga boss. Target rumble mo ani mga boss. Okay? seven four five.
two nine zero ang iyang shadow ana mga boss ha. two nine zero ang iyang shadow ana mga boss. Okay? And then last kombinasyon mga boss ha. Duha ra ni ka kuan mga boss atong ipahabol ha. Ah, tagduha ra ni mga boss kay nagmadali pud ko na ako ikuan mga boss, lakaw mga boss. Okay? Paminaw lang mga boss ha, paminawan ninyo. Mga boss, balikin nyo lantaw ato ang guide ganinang buntag nag-upload mga boss. Kay do dito atong hot mga kombinasyon mga boss, ay mo kalimot ha. Balikin nyo lantaw mga boss ang ato ang kombinasyon ganihang buntag. Kay basin makasabaw mo dito mga boss, okay? Okay, next mga boss, kay ato nang gihatag ganina four one five ha. Gibalik lang nako mga boss, four one five ako lang gibalik. Respetare lang niyo mga boss ha. Okay, four one five, respetare niyo mga boss, nine six zero ang iyang shadow na mga boss, okay? Gibalik lang nako mga boss ha, akong gi-remind og balik sa inyo ha, respetare lang ninyo mga boss ha. Karon nine P M draw ay inyo kumpiyansa. Okay, mo niya atong last combination mga boss ha. Kini, kini. Okay mga boss, last combination nato kay eight four one mga boss. eight four one pag-target og rumble mo ani mga boss, okay? three nine, ah, three nine six mga boss ang iyang shadow. Okay mga boss, pag-target og rumble mo ani sa ato ang pahabol para karon sa, ah, nine P M draw sa mga ganahan lang mo sabay, no? Sabay ninyo ato ang pahabol karon nine P M draw mga boss, ay mo kumpiyansa. Balikin niyo mga boss og lantaw ato ang ato ang kuan ha, ato ang pasakay pag gate three o gate two mo sa ato ang pasakay karon. Ha mga boss, kani ato pasakay oh. Kini seven four zero five six one nine. Muna ato mga pasakay mga boss, dire lang gikuha tanan ang mga resulta karong karong adlaw mga boss ha. Ganina kay zero seven five and then karon five P M kay seven four zero. So possible na napay kuhaon diri si Lolo mga boss atong pasakay karon. Ha mga boss, pag pag gate three o gate two mo diri sa atong pasakay mga karong karong nine P M mga boss, basig diri mokuha na pud si Lolo karong nine P M ha. Basin unya ang iyang kuhaon diri kay kini ang, ah, kining four one four one six baka ni. Okay, four one six, naadra ang four one six mga boss. Ato naman gihatag ganinang buntag mga boss, ako lang gikuan sa inyo ha, explain lang balik na ako sa inyo ha. Okay? Itong nine one nine one four, okay? nine one four mga boss, naadira nine one four. And then unsa pa? Ah, five six. Okay, five six. Eskalera five six four mga boss na adira ha. Pag-pick mo na mga boss atong pasakay karon karong nine P M draw, pagkuha mo ra og gate, pag gate two gate three mo na mga boss, basig mag gate basig mag gate two karon na mga boss, okay? O, basig mag gate two o gate three karon sa ato ang pasakay mga boss. Balikin ninyo og lantaw atong kuan ha, ato ang guide ganinang buntag mga boss, kay dito sa ato ang mga hot probables naabot to'y mga ano dito, mga hot probables sa atong gipanghatag ganina. Balikin niyo mga boss og lantaw, basig na mo'y mapuyunan dito, no. Ang ang eskalera mga boss padayon ha, padayon sa nine P M mga boss ang eskalera. Na pa ang eskalera mga boss oh, seven five six mga boss oh, seven five six eskalera. Okay? Og ang uh, one zero nine na po dire mga boss. Na oh, di ba? O kaya itong ano, basig mangundaspat ning ato ang regalo. Oh, nine four five. Okay? Na po dire mga boss. Ha? seven zero six. Okay? Na po dira seven zero six mga boss ha. Kuyaw ni mag mag-series ni karong hapon mga uh, mulahos ning series pattern karong mga boss ha. Ang siyete ba? Basig na may kapamares ani siyete mga boss ha. Kuyaw ning siyete, basin niya mundas pat ni karon sa uh, sa nine P M mga boss. Na ako namin pamaras ni siyete mga boss, parisin niyo mga boss. Kay kuyaw basig mundas pat ni sa nine P M, basin basin mulahos ni karon mga boss sa nine P M ang, ang siyete. Og namin kapamares dira mga boss, parisin ninyo ang siyete mga boss. Okay? Basin mulahos sa nine P M ang siyete, parisin ninyo mga boss ang siyete. Ha? Pwede mo diri magkuan, pwede mo mag uh, uh, seven one nine. Yan, seven one nine, seven one nine. Yan, pwede kayo mag seven one nine and then seven six one. Oh, mga yan, ganyan boss. seven six one, napo dira oh, ang seven six one. No? Parisin niyo mga boss ang siyete, basig na may kapamares ana. Kay basin ilahos ni Lolo sa nine P M. Okay mga boss, uh, diri lang ko to mga to ang pahabol sa nine P M. Respetare lang niyo mga boss atong pahabol karon sa nine P M ug balikan yung lantaw ang atong guide ganihang buntag ug pag gate three o gate two mo puhon sa atuang uh, pasakay mga boss. Okay? Okay mga boss, uh, mo-exit na ko o good luck ug hope to win ta karong adlaw. Congrats sa naka-gate three sa atong pasakay na pod karon no. Nag-gate three na pod atong, pasa- atong pasakay. Congrats sa naka-gate three og nakalantaw og balik sa ato ang pasakay. Congratulations sa inyo mga boss. Okay mga boss, mo-exit na ko. Og daghang salamat sa mga naglantaw sa ako ang mga video na gina-upload tag-adlaw og sa mga nag-subscribe og nag-like.
Ah, uh, wa ko kaila sa inyo ha mga boss, pero pag-comment mo dira sa boss sa comment section nato kay ako nang basahon mga boss. Okay? Og naa moy pa birth code mga boss, atuwa ng uh, buhatan og birth code. Kung naa moy pa birth code, eh, lapag na nyo sa comment section mga boss, kay atuwa ng buhatan. Okay mga boss, good luck o God bless sa inyo ang lahat mga boss. Maraming maraming salamat po.